So, yon, nag-comment sa atin si Madam Danica Perez, P3Z. Ayan, kung magkano po puhunan nyo, nag-start kayo sa sari-sari store. Yung unang sari-sari store namin is napabayaan ko yun. And nag-close yun ng 4 months. And dahil doon, syempre, ay nalugi kami. Pero pinagpatuloy namin kasi meron kaming mga permit. Meron kaming BIR, munisipyo pa. Yung BIR is quarterly nagbabayad kami. Kahit wala nang laman yung tindahan ko, nagbabayad pa rin ako. Tapos, nung March, may nakuha akong, na-receive akong sulat galing sa munisipyo kung magko-close na ba ako or mag-open ulit. So, doon kami napaisip ulit ni Daddy na mag-open ulit ng ating tindahan. Bali, ang pinag-open namin dito ay yung pinakatubo namin ng isang buwan sa aming baboy. Bali, yun ay 16K. 16K yung pinag-umpisa namin dito. And kasama na doon yung aming binayaran na BIR and yung munisipyo namin. Inunti-unti namin bayaran doon sa 16,000. Bale, ang malinis na lang siguro dito na pinagsakada namin dito ay 10,000, 10,000 ito mga to. So, yan kasi ay pinaikot-ikot lang namin. Ang kinukuha lang namin dito ay pambayad ng wifi, pambayad ng kuryente, at yung unti-unti naming pinagkukuhanan ng pinaghuhulog sa BIR kasi quarterly nga nagbabayad tayo. And minsan, dito ko na rin kinukuha yung pangmerienda namin sa aming Junakis at yung kanyang baon. And minsan, pinagbabantay ko yung mga kapatid ko dito. Kasi minsan, kasama akong nag-aakot o kumukuha ng baboy and nagde-deliver kay Daddy. Kaya ang nagbabantay dito ay yung mga kapatid ko. And kaya kami nagbabayad din sa kanila minsan. Kasi nga, walang magbabantay. So, kailangan naming magbayad ng tao dito. And wala namang iba kasi mga kapatid ko naman yun. Maganda talaga ang flow ng isang sari-sari store kung wala kang binabayaran na utang. Ang kailangan mo lang bayaran o kunin dito sa paninda natin o pinagbentahan natin ay yung pambabayad sa wifi, kuryente, at minsan ay sa merienda natin. <laughs> So, yun ay kinukuha na namin dito merienda. Ayun doon sa mga kapatid ko na nagbabantay dito minsan. Kasi nga, busy din kami doon sa ating pinaka main na negosyo ay ang ating babuyan. Kasi mas malaki doon compare dito kasi nga yun ang nagbigay ng puhunan natin ulit. So doon kami nakafocus. Itong aming sari-sari store ay pang second option na lang namin kung katulad ngayon, wala kaming deliver, wala kaming hakot, yan. Madalang, tawag ito mahina kasi nga tag-ulan na ulit. Yan, dito ulit tayo nakafocus sa tindahan. Para naman meron tayong extra income kahit pambili lang ng ulam is goods na, di ba? Kaysa naman andun tayo nakatunganga lang. So, maganda rin na may iba't ibang income tayo maliban sa sari-sari store and sa mga babuyan or maliban sa mga trabaho, ganyan. Mas maganda, mas maraming income, mas good, di ba? So that's it for today. Maraming salamat!